Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, magbabahagi sa iyo ng masarap na sour cream mashed potato recipe dito sa Utak Langgam. Ang ating tip mula sa realsimple.com. Ang mga ingredient, very simple. 1 kilo ng patatas, hihiwain mo yan ng pa-cube, and then 4 na piraso ng bawang, balatan. Kung ayaw mo naman ng garlicky flavor, pwedeng bawasan mo yung 4, pwedeng gawing 2, pwedeng gawing 1. Asin, 4 tablespoons butter, cubed rin, 1/2 cup sour cream, 1 1/2 cups cheddar cheese, isang tasa ng gatas, at 3 kutsara ng murang sibuyas. Again, ang mga ingredient, 1 kilo ng patatas, hihiwain mo yan pa-cube, 1 hanggang 4 na piraso ng bawang, babalatan, salt and pepper to taste, 4 tablespoons butter, kalahating tasa ng sour cream, 1 1/2 cups ng cheddar cheese, isang tasa ng gatas at 3 kutsara ng murang sibuyas. Ilagay ang mga nabalatan ng patatas sa kaldero. At lagyan yan ng malamig na tubig, mga 2 inches ang taas. Malamig na tubig ha, kasi ang patatas na nasa malamig na tubig at yan ang isasalang, yan ang paiinitin kasabay ng patatas. Best temperature ang cold water para maluto ng pantay ang patatas. Idagdag ang 3/4 teaspoon ng asin at ng binalatang bawang sa tubig. Lutuin ang patatas for about 15 to 20 minutes o hanggang sa ito ay kaya ng pisilin ng tinidor. Alisin ang tubig sa kaldero o i-drain mo ang patatas. Pagkatapos, ibalik ang patatas sa kaldero, i-mash ang potato, pagkatapos ihalo ang sour cream, ang cheddar cheese at ang isang tasa ng gatas. Pagpatuloy ang pag-mash ng patatas hanggang sa ma-reach nito ang desired consistency. Sprinkle ang murang sibuyas, season with salt and pepper to taste, at iserve sa iyong family. Yan ang ating tip. Napakasarap na sour cream mashed potato. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.